Magandang gabi sa inyong lahat, mga bro, sis, madam, sir. Ito ay mag-vlog naman tayo sa ating mga nakalap na mga mutya. At ipakilala ko sa inyo ito. Shout out muna tayo sa ating subscriber. Shout out ni Leo Dapat, shout out bro. Tabrets Hunter, shout out bro. Ni Nilbert Takudaw, shout out. Ni Ronilo Esteban, shout out bro. Ni Rico Esteban, shout out bro. Ni John John Andoy, shout out. Ni Ruel Balasabas, shout out bro. At ni Chris Paul Tubong Banwa, shout out. Ito ay ipakilala ko sa inyo. Ito naman ang mutya ng ipo-ipo. Mutya sa ipo-ipo. Yan o. Yung hugis niya o. Paikot yung hugis niya. Ito ay malakas na mutya. Ito ay umiilaw ito na mutya. Umiilaw ito. Maganda ito sa pamproteksyon, pang halina, at proteksyon sa lahat. Ito ay pailawan natin, tatagos ito sa ilaw. Yan o. Yan. Yan o. Yan. Yan ang ilaw niya, yellow. Yan, maganda ito ay meron itong pampaswerte na mutya. Ayan. Yan o. <clears throat> Ito isa, ito ay mutya ng ano, mutya ng tadpole. Yung palaka ng mga maliit ito. Oh. Yan. Ito ay maganda na mga mutya. Ito ay maganda sa pang negosyo, halina, panghalina, at pangamigo. Ito ang mutya na ito.
Ito naman isa ay, ito ay laman ng ano, laman ng shell. Nagiging bato na. Yan o. Yan ang laman niya ay naging bato na. Laman ng shell na lumban. Ito ay maganda sa pang proteksyon. Ito, pang iwas masama. At sa lahat, meron na itong kabal at kunat. Ito. Ito naman ay mutya ng apoy. Ito ay mutya ng apoy. Parang buto ng ano, marang. Yan, pero mutya ng apoy ito. Ito. Ilawan natin. Yung ilaw niya ay mag-aapoy.
Di mo nang gisulod ang manok na?
Yan, mag-aapoy ito. Kunin natin ang atong flashlight. Yan. Yan. Yan ang ilaw niya, oh. Yan, oh, mag-aapoy. Yan. Yan ang ilaw niya, oh. Yan. Ayan. Ito ay maganda sa pangproteksyon na mutya. Mutya ng apoy. Yan, oh. Malakas ito na mutya. Ito ay hindi ko to alam kung ano ito, pero buto. Buto ng mga prutas ba ito? Nagdikit, oh. Yan, oh, malakas. Yes. Bihira lang kayo makakita nito. Yan, oh. Yan. Ito ay maganda sa pang ano, sa negosyo at sa pangamigo ay didikit ito sa ano, dumikit ang tao nito pag meron ka nito. Yan, oh.
Yun ang makadikit. Ang prutas ito, buto ng prutas ito. Ayan o. Ito pa. Oh, sa prutas, naging bato na sila. Ayan o. Ito ay maganda. Ayan o. Pangamigo, panghalina, sa love life. Maganda ito. Yan. Malakas. Ito pa isa. Ito ay mutya ng langka. Oh. Magandang mutya natin. Oh. May araw pa. Ayan. Buto ng langka. Ayan, oh, naging bato na. Ito ay ating mga mutya, oh, mga malakas. Ayan. Ito naman ay mutya ng lubi. Ito. Ito. Dito sa amin tinatawag na buwa sa lubi. Yan. Yun, oh. Ayan. Buwa ng lubi. Yan, maganda sa pang-proteksyon, depensa, at meron na itong ano, pampaswerte. Ang amigo, parang mutya ng langgam. Yan. Ito. Ito ay buto ng mangga. Yan, oh, yung buto niya. Ito, buto ng mangga. Ganda, oh. Mayroon pang ano, kinain ng mga kinakain ng mga insekto. Yan, oh. Pero bato na ito.
Banana, na,
Ito ay mga legit na mga mutya. Sa mangga ko to na ano, nakita. Oh, hindi magpaano.
banana, na,
Yan. Yan, oh. Yan ang maganda nating mga mutya. Ito naman, buto ng ano, buto ng ano kaya itong buto? Parang buto ng sarguilas.
Ito ay maganda sa, ayan oh, hindi magpa ano. Yan.
Mantahaw man na.
Buto ng sarguelas.
Mantahaw jud ug sa balay.
Yan. Yan oh.
Kaya magkuha na iyang manghubay. Gudtom siya.
Buto ng ito namang isa ay mutya ng tagulilong. Ito ay mutya ng tagulilong yan oh. Yan. Mutya sa tagulilong. Ito ay maganda ito pang ano, pang depensa. Hindi ito pwede sa negosyo. Ito, mutya ng tagulilong. Ito ay merong mga nakadikit na mga mutya. Yan oh. Yan. Malakas rin ito, mga mutya. Yan oh. Itlog na nadikitan ng ano, mga mutya. Yan. Ito ay maganda sa pang proteksyon. Depensa sa katawan ay maganda ito. Yun lang ang ibinahagi ko sa inyo at ipinakita. Sana na lugod kayo sa aking mga ibinahagi. Mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel, paki-like naman, paki-share, paki-comment para updated kayo sa aking ipinakita na mga mutya. Salamat sa inyo at mayong gabi sa tanan.